Road sign, white lines, long drive, and I'm feeling something holding me back. Cut ties, no lies inside, and I never meant to say that. My eyes wide, I'll run and hide seaside, and I never wanna go back. A long drive into the night.
Ngayong araw ay ipapanood namin sa inyo ang isang beach na pwedeng magcamping. Mula Bulacan ay nag-travel kami papuntang Balubad at Atimonan, Quezon. Lagpas nga pala ito sa Old Zigzag Road. Siguro mga fifteen to twenty minutes na lang ang biyahe mula sa Bitukang Manok o Old Zigzag Road. Kahit anong araw ay pwede kayong magpunta dito. Siguraduhin nyo lang na agahan nyo para masulit nyo ang high tide. Pagdating kasi ng tanghali ay unting-unting bababa ang tubig alat, tapos tataas naman ito mga hapon na. Ang pangalan pala ng site ay Pulo Campsite. Private ito at hindi pa gaanong alam ng mga tao. Madalas ang mga nagpupunta dito ay malalapit lang. Kapag nandito ka ay mararamdaman mo na para kang nasa isla dahil na rin sa napapalibutan ito ng dagat at ilog. Nagpark nga pala kami sa bungad dahil hindi naman pwedeng ipasok ang sasakyan sa loob. Kailangan lang bitbitin ang mga gamit at may tawid ilog sa pamamagitan ng balsa. Malapit lang naman ang lalakarin, konting pagod lang.
Good morning! Ito yung mga tent namin. Umulan kaninang alas singko o alas sais. Ito yung bubungad sa umaga. Tapos sa amin yung malaking cottage na to. Oo.
Para makapag-inquire, kontakin nyo lang si Gio, ang anak ng may-ari. Screenshot mo na ang number na lumalabas sa iyong screen, zero nine nine eight, three nine zero, one three seven four. Ano pang hinihintay nyo? Arat na! I-enjoy ang summer!
Yan, palipad tayo ng drone. Papuntahin ko doon sa mga naliligo.
Everything's a tragedy. Everything hurts. Everything's a tidal wave. Deeper submersed. When there's too many minutes and there's too many miles in between. Too many minutes and there's too many miles. Why don't you come a little closer? I Feel your heartbeat beat. Why don't you come a little closer? You're too far away, too far away from me. Everything's far away. Everything's blurred. Everything is turned to gray. Colors and words. When there's too many minutes and there's too many miles in between. Too many minutes and there's too many miles. Why don't you come a little closer? I wanna feel your heartbeat beat. Why don't you come a little closer? You're too far away, too far away from me. Beat, beat. Why don't you come a little closer? I wanna feel your heartbeat beat. Why don't you come a little closer? You're too far away, too far away. Why don't you come a little closer? I wanna feel your heartbeat beat. Why don't you come a little closer? You're too far away, too far away from me.